Si Mike Enriquez, ang investigador ng bayan.
Merong isang bahagi ng EDSA Buendia na lubang delikado dahil sa kawalan ng ilaw. Kaya na eh, pansin o naisipan ng isang tinatawag na concerned citizen na sumangguni na sa M M D A at sa D P W H. Pero sa halip na solusyon, kalituhan daw ang napala niya dahil ang dalawang ahensya na yan nagturuan daw sa pananagutan. Para magkamaalaman na kung alin talaga sa dalawang tanggapan ng gobyerno na yan ang dapat magpailaw sa EDSA, sa kalsada na yan, sa may Buendia. Namagitan na ang investigador ng bayan. Simple lang ang naging pakiusap ni Ronel Quizon sa Facebook page ng M M D A.
Galing kasi ako noon sa labas gabi. And then pagpunta ko, nakita ko na madilim na madilim. Tapos sabi ko, naalala ko na, oo nga pala, dapat pa-post ko sa M M D A ito. Baba, baka sakali lang ako na baka may silbi yung Facebook site na yun.
Ang kawalan ng ilaw sa kahabaan ng EDSA Buendia, South at Northbound ika nga ang nagtulak kay Ronel na magreklamo.
Sabi nila, i-forward daw nila sa D P W H. So, ang ginawa ko, pumunta ko sa D P W H Facebook site.
Pero ang paghanap ng solusyon sa kawalan ng ilaw sa EDSA Buendia, nauwi lang sa pagtuturuan ng dalawang ahensya ng gobyerno.
And then, sabi nila, forward nila sa M M D A. Bad trip yun. Kumbaga, siyempre, sino ba talaga sa inyo? Kung, kung, kung hindi alam nitong isa, hindi alam nitong isa, sino yung gagawa? Di wala.
Kaya naman kaliwat kanan din ang pagpuna online sa naging tugon ng M M D A at D P W H. At para matapos na ang turuan, inalam ng investigador ng bayan kung kaninong pananagutan nga ba ang pagpapailaw sa EDSA Buendia.
Kaya medyo nagkaturuan kasi nga may minimaintain ang local, may minimaintain ang M M D A, may minimaintain ang D P W H. Nung uh, umupo si Secretary Singson, pinailawan niya yung tunnel, pero hindi na ikabit ng D P W H yung nasa ibabaw. So yun nga yung nirereklamo.
Kasi sila talaga naman ang, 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 ang nagme-maintain dun sa area ngayon, except yung sa may tunnel.
Sa kabila nito, inako na ng dalawang ahensya na yan ang pagpapailaw sa kahabaan ng EDSA Buendia.
Para hindi kami mag-overlap, mag-uusap kami. Ano ba yung bibilhin namin? Ano yung bibilhin nila? Initially, nakapagbili kami ng uh, around uh, thirteen sets at ang pailaw yun, ano? Binigay namin sa M M D A.
Ah, basta naayos lang itong aming uh, procurement at na-deliver dito yung mga supplies, ipapagawa agad natin yung ilaw doon.
Pagtiyak ng M M D A at D P W H, magkakailaw na sa kahabaan na yan ng EDSA Buendia bago raw matapos ang taon. Aasahan po namin yan. Dahil kung hindi nyo po yan aksyonan o aaksyonan, asahan po ninyo ito. Hindi namin kayo tatantanan!